Pangguno po sila ng papangguno. Yun, what's up mga kapising? For today's video ay papunta na naman tayo sa dagat para magpambalo. Pataw-pataw. May baon na rin ako pananghalian mga kapising. Pupunta tayo ng San Roque. Ang pain po namin ay guno. Yung nahuli sa panabihan lang, sa pangpang mga kapising. Kaya samahan niyo naman ako mga kapising sa panibagong adventure natin ngayon. Nagpapasalamat nga po pala ako sa mga solid supporters po namin dyan. Maraming maraming salamat po mga kapising. Yan, kung saan kamang lugar ngayon, maraming salamat sa pag-share at panonood ng aming video mga kapising. Kung nagustuhan mo po ang ganitong mga video ay huwag niyo pong kalimutang i-follow ang aming Facebook page at subscribe ang aming YouTube channel mga kapising. Tara na po mga kapising. Yan, malapit na tayo sa dagat mga kapising. Diyan tayo sa hagdan. Yan po. At nandito na tayo sa dagat mga kapising. Medyo ano pa, taob. Yan po yung beach namin dito mga kapising. Yan po yung aming baroto. Pogi-pogi. Kagaya ng may-ari. Yan po, at papunta na po tayo sa ating site mga kapising. Mga isang oras pa na sagwanan to hanggang San Roque. Update ko na lang kayo kapag nandun ako mga kapising.
1 hour later.
Mga kapising, nandito na tayo sa Earth. Nagpapangguno po sila. Yan o. Pangguno po sila, nagpapangguno.
1 hour.
Yan po mga kapising, may pain na tayo. Guno. Yan yung pamain natin sa mga balo. Yan po mga kapising, nakadalawa na tayong balo. Maliliit na balo.
Ito po mga kapising yung ating pangatlong huli na balo. Yan. Kaapat nating huli mga kapising. Ito po mga kapising yung ating pang-apat na huli. Balo. Pauwi na tayo mga kapising. Yan po mga kapising yung ating huli. Apat na piraso lang ngayong araw. Yan o. Balo.